Senator!
Indio!
Grabe!
Yes, nagbabalik na naman ang cast ng Indio dito sa Party Pilipinas para balitaan tayo sa mga magagandang kwento tungkol sa buhay ni Simeon at si Malaya.
Hello.
Matanong ko lang ah, Senator Bong, namimiss mo ba si Rosa?
Yes. Miss na miss ko na si Rosa. Ah.
Kinikilig ako. Ay, teka, nandito si
Yan naman pala.
<laughs> Kaya inaantay hindi lang ni Simeon ang pagbabalik ni Rosa, kundi ng ating mga mamamayan din na nanonood ng Indio.
Esperanza. Wow.
<laughs> Kaya nabubulol-bulol na siya. <laughs> Well,
Okay, so Jennylyn here plays Esperanza, and the viewers want to know, makikita pa ba ulit sina Malaya at Esperanza?
Oh. Ay, nako, kailangan abangan nila. Kailangan manood sila para malaman nila kung magkikita pa ba kami ni Simeon.
ayan, hello. <laughs> Nawawala.
Gusto ko naman
Hi!
Oh,
Hello! Andiyan pala kayo.
tanungin ng mga diwata.
ayan, ayan, ayan.
Gusto ko tanungin ng mga diwata, paano makakatulong ang mga diwata sa pagbabalik ni Malaya?
No,
Well, eh teka, mag-Harlem Shake muna kayo. Diwata Shake.
ayan, ayan. <laughs>
Masabi ko lang, nahiya naman ako dun sa, ano mo, sa choreography mo. Ang hirap din kasi ng ginawa <laughs> namin eh. Ganun lang kami mag-fight. Okay, anyways. Actually, dito sa book 2 ng Indio, ano, mas maaasahan na talaga ni Malaya ang tulong ng mga diwata. Kasi kung medyo sa week 1, takot pa yung mga diwata gamitin yung powers nila. Kasi baka maraming masaktan. Ngayon, hindi na sila pabanjing-banjing.
Dito sa book 2, ito ang muling pagkabuhay ni Indio. Diba? Sabi, namatay si Indio. Akala nila hindi na babalik.
Eh,
Muli siyang babalik at haharapin niya ang mga mapang-aping Kastila.
ayun naman pala,
Ayan.
Kaya sa muling
si Malaya ay magbabalik na. Pero ano kaya ang dapat nating abangan sa kanyang muling pagbabalik?
Correct.
Ano ba dapat?
Kumbaga dito, magigising na si Malaya upang harapin niya si Senyor Juancho na matagal siyang nilinlang. Dahil sa pagmamahal niya kay Senyor Juancho na siyang nagpalaki sa kanya, yung pala, may iba siyang purpose para kay Indio, para gamitin ang kanyang powers. Hanggang sa yung kanyang kapangyarihan ay naagaw ni Senyor Juancho, ngayon naman, nung nakuha niya na, ginagamit niya naman para lalong apihin ng mga mamamayang Pilipino. Kaya sa kanyang muling pagkabuhay, eto na, babawi na si Malaya, si Simeon, si Indio.
Iyan ang dapat natin abangan, mga kapuso.
Ayan.
Pagbabalik ni Malaya. Okay, maraming salamat, Cast of Indio. Please invite everyone sa Book 2 ng Indio.
Ayan. Aljur, ikaw muna.
May magiging bagong kaagapay si Indio.
Diba? Meron tayong bagong character na papasok, si Aljur Abrenica.
And salamat po. Opo, may bago pong karakter. Ito po si Bahandi. Isa rin po siyang Indio. Ang kwento po ni Bahandi, isa po siyang, may banwa po siya, may sarili siyang banwa. Magkakasagupa po kami dito ni Simeon, ni Sen po. Tapos sa muling pagkabuhay ni Indio, kumbaga, kasi si Indio, more on na siya, eh, di ba? Power. Eh, bilang bihasa sa paggamit ng kampilan, isa po ako sa magiging instrumento para matalo ni Simeon ang mga tayo. Hopefully, matalo natin. <laughs> Ayan.
Ganun lang, ganun lang kadali. Sana matalo natin.
In character na eh. Game na game na.
Sen, any more words, Sen?
Yes, so mga kababayan, tutok po every Monday hanggang Biyernes. Indio na talagang pinaghirapan natin at talagang ito'y regalo ng ating para sa ating mga kapuso na talagang pinaghandaang proyekto. Ha?
Pupunta po kami sa Davao.
Sa Davao.
Yung cast ng Indio.
Ayan. Right.
Araw ng Davao.
Buong cast.
So, ayun. Araw ng Davao.
So magkita-kita tayo sa araw ng Davao. Yon, kita-kita tayo doon.
All right, guys, continue to watch Indio, and thank you once again to the cast of Indio. A round of applause.
Yes, Indio, mga